Power off.
Ang AutoCAD nyo guys, ayan, pang editing, pwede rin to guys. Sabi yung ganito guys, nasa 15 inches yung ganito. I5 naman yung ganito guys, i5. Ito guys, meron pa tayong mga printer. Ayan. So yo, what up guys, this is RG. Alas 5 na guys ng hapon. So umulan kanina dito sa Sandigan Bayan sa Laptop Warehouse guys. Umulan dito guys kanina pero ang dami pa rin nating mga customer na nag-walk in. Pero guys, marami na rin guys yung mga unit natin na naubos. Pero i-share ko sa inyo ngayon kung ano yung mga pwede nyong mabili sa gantong oras guys. So ito yung mga available natin guys. Ito guys, oh, available din sa atin to, HP. Grabe yung ganto guys, nasa 15 inches yung ganto. I5 naman yung ganto guys, i5. So, ito guys, meron tayo ditong Ryzen. Ayan, kung gusto niyo ng Ryzen, available din to guys. Ayan, pang AutoCAD nyo guys. Ayan, pang editing, pwede rin to guys. Meron tayo ditong ano, ito guys, yung tinitignan ng mga customer natin. Yan yung laptop printer natin na combo package guys. Yan yung available na for only 7,999 guys, yung ganyan natin. Marami pa tayong printer na ayan, stock dito. Marami pa guys. So laptop tsaka desktop na bundle, may kasama ng printer, may libre ng printer guys. Ito guys, oh, ayan oh. Guys, ito sa mga available natin. 13,999. Ayan. Ito guys, meron tayo dito mga Dell Wyse na for only 6,999 laptop guys. So ito yung pinaka maganda na rin sa pang-student, pang-work nyo guys, kasi may mga MS Office na itong mga naka-install guys. And ito ma'am, sa ganito ma'am, 3,999 po. Ayan guys, meron tayo dito mga tag 3,999. Available pa yan guys. Ayan yung mga stock natin for today, alas 5. Ayan, tama, alas 5 ng August 30. May laman pa to? Wala na! <laughs> Aray ko! <laughs> So, yan na lang yung mga available natin guys. Pero mamaya baka may dumating pang stock. I-update namin kayo. So, that's it. Let's go!